Narito ang ilang mga simpleng tanong doon sa mga gumagamit palagi ng Exodo Kapitulo 20, versikulo 4.
Unang tanong, bakit sinasabi ng mga Protestant scholars na sina Dr. Bruce Waltke sa An Old Testament Theology, page 417, si Dr. Norman Geisler sa The Big Book of Bible Difficulties, page 107, at Dr. Gleason Archer ng New International Encyclopedia of Bible Difficulties, page 116, na ang Exodo chapter 20 verse 4 ay hindi kumokontra sa pagkakaroon ng mga imahen, kundi ang kinokontra nito ay ang pagsamba sa mga imahen? Nagkamali ba ang mga scholars na ito? Bakit iba ang kanilang sinasabi kaysa sa sinasabi ng mga Protestanteng umaatake sa mga Katoliko tungkol sa nakasulat sa Exodo chapter 20 verse 4? Kung tama ang pagkaunawa ng mga umaatake sa atin, bakit hindi sila ang binigyan ng karapatan na maging scholar ng kanilang simbahan?
Pangalawang tanong, kung ang ipinagbabawal ng Diyos sa Exodus chapter 20 verse 4 ay ang lahat ng mga imahen, bakit hindi nakasulat sa Hebrew ang lo ta'ase, lekha, miklaat? Dahil pwede naman ito sa Hebrew grammar. Bakit ang nakasulat ay lo ta'ase, lekha, pisel?
Pangatlong tanong, sa mga nag-aaral ng Hebrew grammar, sumasang-ayon sila na ang Exodus chapter 20 verse 3, Exodus chapter 20 verse 4, at Exodus chapter 20 verse 5 ay konektado sa isa't isa. Kaya lumalabas na ang ipinagbabawal ng Diyos ay huwag tayong gagawa ng mga larawan ng ibang mga Diyos para sambahin ang mga ito. Ang tanong, bakit pinuputol ito ng iba at bumabatay lamang sila sa salitang larawang inanyuan sa Exodus chapter 20 verse 4? Kung totoo ang sinasabi ng mga umaatake sa atin na pinag-aralan nila ng malalim ang Biblia, bakit hindi nila alam ang Hebrew grammar ng Exodus chapter 20 verses 3 to 5 kagaya ng nalalaman ng kanilang mga scholar?
Pangapat na tanong. Sa Exodo 20 verse 4 ng Septuagint, ang nakasulat ay Hopoiesis auto idolon. Ang idolon is an image for worship. Kung totoo ang sinasabi ng mga umaatake sa atin na ang ipinagbabawal dito ay ang lahat ng mga imahen, bakit hindi isinulat ang Greek word na hopoiesis auto pasan ikona?
Ano ba sa palagay nyo?
Panglimang tanong, ayon sa mga umaatake sa atin, sila daw ay sumusunod sa turo ng Panginoong Hesus. Ngunit ang tanong, saan sinabi ng Panginoong Hesus na ang lahat ng mga imahen ay masama? Kung sola scriptura ang susundin natin, bakit walang mababasa sa Biblia na nagrereklamo ang ating Panginoong Hesus tungkol sa mga imahen? Alam po ba natin na may mga Bible scholars na nagsasabi na mayroong mga imahen doon sa Second Temple? Ayon sa aklat na Encyclopedia of Biblical, Volume 1, page 453, na isinulat ni Dr. John Kittel. Basahin po natin. Ezekiel's temple, in like manner, has cherubim with the heads of men and lions, even after the return from Babylon, when severely interpreted the prohibition of the commandment, there were figures of animals on the golden candlestick and vines with pendant clusters on the roof of the second temple, and the golden symbolic vine over the large gate. Not the making of images as works of art, but the worship of them was excluded by the Decalogue.
Pang-anim na tanong, sa loob ng mga sinagoga ng mga Hudyo ay merong imahe ng dalawang leon. Kung ang lahat ng imahen ay masama ayon sa Exodus chapter 20 verse 4, bakit pinalagyan ng mga Hudyo ng mga imahen ang kanilang mga sinagoga? Dahil may mas malalim silang kaalaman sa orihinal na teksto ng Exodus chapter 20 verse 4 kaysa sa mga umaatake sa atin.
Pangpitong tanong, sa loob ng mga simbahan ng Lutheran Church na isa sa pinakamalaking branches of Protestantism ay merong mga imahen. Ang sabi ng mga Protestanteng umaatake sa atin ay nasa kanila daw ang Holy Spirit. Kung nasa kanila ang Holy Spirit at sinasabi nila na masama ang pagkakaroon ng mga imahen, bakit hindi sila nagkakasundo ng ibang mga Protestante? Bakit ang mga Protestanteng umaatake sa atin ay walang mga imahen, pero ang Lutheran Church ay meron? Ilang Holy Spirit ang gumagabay sa kanila at magkaiba ang kanilang interpretasyon sa Exodus chapter 20 verse 4.
Ikawalong tanong. Noong unang panahon, malalaman ang paraan kung paano itinuturing ng mga tao ang kanilang mga Diyos-Diyosan. Ang sabi sa Hosea chapter 14 verse 3, tinatawag nila itong kayo'y aming mga Diyos. Ang tanong, meron bang narinig ang mga anti-Katoliko mula sa mga Katoliko na nakaharap sa imahen ng mga santo na tinatawag ang mga ito na kayo'y aming mga Diyos?
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.